Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan. Ang Team USA ay may limang magkakasunod ng gintong medalya sa sport ng basketball sa Olympics. Ganun pa man, ayon sa former Olympian and NBA champion Richard Jefferson ay sa palagay niya nga daw ay hindi na mananalo ng ginto ang Team USA sa susunod na Olympics sa 2028 na gaganapin mismo sa Amerika. Obviously, hati ang opinion dito ng mga tao. Ganun pa man ay posibleng may punto nga dito si Richard Jefferson. Ayon sa kanya ay kinailangan nga daw na magpaka-hero ni LeBron James, Steph Curry at Kevin Durant para lamang matalo ang Serbia na may isang all-star sa kanilang team. Nahabol na nga daw sila ng mundo, kaya naman sa palagay niya ay hindi na mananalo ng ginto ang Team USA sa next Olympics. Well, sa 2028 ay expected ng hindi kasali sa lineup ang tulad ni LeBron James, Stephen Curry, Kevin Durant, Joel Embiid, Jrue Holiday and maybe even Anthony Davis. Habang hindi naman natin matitiyak kung kumusta ba ang magiging performance sila Jayson Tatum at Tyrese Haliburton matapos ang kanilang mga Achilles injury. Sa ngayon ay wala pang matinong leader para sa susunod na Olympics ang Team USA. Posibleng si Anthony Davis o Devin Booker na kapwa niya two-time gold medalist na. Subalit who knows kung kumusta nga bang kalusugan ni AD sa 2028. Ang Team USA ay hindi na din nakakapag-produce ng superstar na center. Kung magiging totoo lang tayo, ang huling superstar center na pinanganak sa Amerika ay si Dwight Howard pa na mahigit 2 dekada na noong na-draft ito sa NBA. Hindi nagkukulang sa guards ng Team USA, subalit iba nga ang laro sa international game. Nakita natin kung gaano sila nahirapan sa Serbia at muntik pa silang matalo nito kung hindi lang nagising ang apat nilang MVP na sila LeBron James, Steph Curry, Kevin Durant at Joel Embiid. Sa gold medal game naman laban sa France ay kinailangan din nila na magkakasunod na 3 points si Steph Curry sa last 2 minutes para masecure ang panalo. Ang France nga ay isang team na inaabangan talaga dahil bukod nga sa dahilan na 21 years old pa lamang si Wemby ngayon, ang team na ito ay full of young talents sa NBA man o sa EuroLeague. Siyempre sa Serbia, andyan din nga sila Nikola Jovic, Petrusev, Topic, Vukcevic at iba pa na mas lalakas lamang sa mga susunod na taon. Ang Team USA nga ay hindi maganda ang napoproduce na talent lately. Madami sa kanilang batang players ang nasisilaw sa maagang kasikatan at malaking sahod. Madami sa kanila ang tulad nila Zion Williamson na superstar sa kolehiyo at sobrang hype ng media. Subalit kapag nakaranas na nga ng malaking sahod ay nawawala na ang gutom sa basketball. Kaya naman sa nakaraang Olympics ay kinailangan pa nilang umasa sa mga OG nila.
Hindi naman natin sinasabi na hindi magwawagi ng gintong medalya ang Team USA sa susunod na Olympics sa sport ng basketball. Subalit posibleng ang susunod na Olympics na ang masasabi natin na hindi talaga pwedeng magkampante ang Team USA dahil hindi lang may tsansa na ma-upset sila ng ibang bansa. Bagkus lumalakas na nga ang tsansa na ito dahil sa patuloy na magandang development ng ibang bansa ng mga solid fundamentally sound players, habang nagde-decline naman ang superstar o MVP level type of players na nade-develop ng Amerika ngayon. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?